Uh-oh.
What is going on, guys? This is Noel once again and welcome back sa ating channel, Chismotech Official. For today's video, ay nako, pag-usapan na naman natin speaker connection. Na naman? Oh yeah! Natapos nating talakayin ang dalawang pinaka-common na ginagamit na speaker connection, yung series at saka yung parallel connection. At ngayon, ipapakita ko sa inyo ang dalawa pang mas komplikadong connection, ang pinagsamang series parallel at ang pinagsamang parallel series na connection. Teka lang, teka lang. Ang videong ito ay para lamang sa mga baguhan at nagsisimula pa lang bumuo ng sound setup. Kung expert ka na, edi wow, feel free to skip this video. Mga ka-sounds, mahalaga ang tamang connection ng ating mga speakers, lalo na kung gumagamit ka ng higit pa sa isa pang mga speakers. Ang tamang pagkonekta ng ating mga speakers ay nakakatulong para magiging maganda ang timpla ng sounds na gusto natin. At syempre, para maiwasan na masira ang ating mga kagamitan. Sige na nga, sige na nga. Tara, simulan na po natin. Kailangan nating malaman kung kailan gagamitin ang connection na ito. At kailangan ba talaga ito? Yes, gagamitin lang ang ganitong connection kapag higit sa dalawa ang speaker na gagamitin natin sa isang channel. Halimbawa, apat na speakers na ginagamit sa mga column design na speaker enclosure. At napaka-importante po nito kasi ginagawa po ito para properly match po ng impedance ng amplifier at ang speakers po natin. To give you a quick recap, may dalawang klase ang speaker connection, series at parallel. Kung gusto mong malaman ang basic na connection sa mga ito, ito'y hanapin lang sa mga previous upload po natin. Oh yes! Dito po sa demo po natin ay may apat po tayong V4040 Broadway woofer speakers. At ang una ko pong ipapakita sa inyo ay ang parallel series connection. Ito yung pinaparallel muna natin ang dalawang speaker, tapos kinonect po natin into series. Ito po yung simple diagram ng parallel series connection. Halimbawa, meron kang apat na speakers na 8 ohms at gusto mo pagkatapos mong pagsamahin ang apat ay 8 ohms pa din ang final impedance niya. So unahin mo muna i-connect ang dalawang speakers into parallel connection at magiging ganito po ang computation niya. Dalawang 8 ohms into parallel, magiging 4 ohms. Yun din ang gawin sa natitirang dalawa.
Pagkatapos ay i-connect na po natin ang dalawang grupo into series. Yung negative at positive sa magkabila ay i-connect po natin at ang natitirang negative at positive sa magkabilang grupo, yan na po ang papuntang amplifier po natin. So basically, dalawang 4 ohms into series, yung final impedance na yan ay 8 ohms pa din. Tara, soundcheck na po natin.
Gadea. Okay man.
SLMC Remix.
So yun na guys, no, maraming salamat sa panonood, and if you want more videos like this, just feel free to subscribe and see you in my next video.